Na sumusuporta sa Team Kalingap, sa amin po sa Jomcar, and also sa akin po. And thank you so much po sa mga nag-subscribe and then sumusuporta at nagmamarathon po ng aking mga vlogs. And then sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, yeah. Yeah, nasa bahay na po ako ngayon. Mani po.
Ah, sila saan?
Nasa inda po. Turo.
Ang tanong kaya, baka kasi may mga karton kasi duman. Nay, yes po. May mga karton kasi duman.
Okay lang po, yan loob mo na. Mas ultra ko na. Tapos, ano po kami kay coffee. Kasama ko si Papa.
Ayan po mga kapatid, ay ito po ay vlog po ito ni Bibi Carla.
And wala po mag, um, napapatawag wala po yung mga tao.
At uh, ito po ay bibigyan natin po ng reaksyon po ito si Bibi Carla na ito nga ay pumunta nga po si Papa Joms dito kay Aghom, kay Bibi Carla, na sila po ay namigay ng uh, talagang pang-spaghetti sa na pang Noche Buena nila. At uh, nakakahanga po nga ito si Bibi Carla na talaga po yung nandiyan na yung tumutulong na talaga dati, sabi niya na siya nga po ay tinutulungan, ngayon po ay siya po ay nakakatulong na. Kaya alam niyo po mga kapatid, nakaka-proud po si Bibi Carla na yung puso niya talaga pong uh, nandiyan na, na tumulong, di ba? Ah, kaya po, uh, yung mga kagaya po na, na mga beneficiaryng kagaya ni Bibi Carla na tayo po ay natutuwa, di ba? Na nasusubaybayan natin na sila po ay kung tutuusin, bakit ko pa ipamimigay, bakit ko pa i-share ang biyaya na uh, para sa amin na to. Pero po iba, iba po ito si Bibi Carla na binigyan niya po yung mga kapitbahay niya noon, kung nasaan sila noon, na ito nga si Papa Joms na talaga pong nandyan tumulong kay Bibi Carla na nandyan po talaga yung suporta niya. Kaya nakakahanga po talaga ito at na yung papa ni Bibi Carla na nandyan at si Coach nga po ay nandyan din na tinulungan po si Bibi Carla. At nung alam mo nakakatuwa po ito na yung bang galing ka sa wala, tapos yung makikita mo na siya na ang tumutulong, 'di ba? Nakaka-proud. Yung mga ganitong tao, yung ganitong mga beneficiary, dapat natin hangaan, suportahan dahil sila na po yung nakakatulong. Hindi na po yan yung kagaya po ng iba diyan na, hmm, wag na parang didma, na parang walang pakialam, na tumulong na nga, na ano. Kaya yung mga ganito na mga beneficiary ng Kalingap ay na tumutulong na, yun po ang suportahan natin, di ba?
ah, ipalaganap ang kabutihan ng ating mga beneficiary na sila na rin po ay tumutulong, 'di ba po? Kaya sabi nga, 'di ba, sabi nga nila, mga naririnig-rinig ko po diyan, na isa si Bibi Carla yung benepisyaring talaga pong nagtagumpay, 'di ba? Kaya yung mga ganito po na beneficiary na nagkaroon, nagtagumpay, na minahal po ng mga sponsor, ng mga viewers, ay talaga po na kahanga-hanga. At si Bibi Carla nga po, kung ano man ang narating niya, na hanggang ngayon po, marami pa rin pong nagsusuporta sa kanya at marami pa rin pong sponsor, pero po, ang paa niya lagi po nasa lupa, di ba? Nakita ko po napakasimple niyang tao, napakasimple niya talaga na ang ganda-ganda niya po, na ang kagandahan niya po talaga ay napaka-inosente. Na kung ano lang, yun lang, tingnan mo po kung gaano kaganda yan, di ba? Sobra pong ganda niya na napaka-natural ng ganda niya, di ba? Yung kutis niya po talagang napakakinis, di ba po? Kaya di natin masisisi si Papa Jom na hindi ma-inlove. <laughs> Alam niyo po talaga sa totoo lang nung dumating kanina si Papa Jom, talagang mm, may dala pang cake, pinabili niya daw pero mm, sabi niya, ay pasalubong ni Papa Jom kay Baby Carla, di ba? Kay Agom. Tingnan mo po, ano, bilib ako po sa kanila, no, na ilan na, episode, ano na yun, episode seventy-one? Ang dami pa rin po talagang nanonood at talagang, ah, marami na po silang nagiging million views po na mga vlog ni Kalingap Rab, di ba po? At it, isa si Bibi Carla na kung tutuusin, ah, ah, marami pa rin talagang nagsusuporta sa kanya, na hinahangaan pa rin. Tapos ang tingnan niyo po ang mga vlogs niya, yung mga upload niya po. Matagal na nag, hindi nag-upload po si Bibi Carla, pero po ang laki po ng kanyang views, di ba? Kaya kung sisipagan lang talaga ni Bibi Carlang mag-upload, isa ito yung talaga pong papalo ang kanyang channel. Talaga pong maraming marami pong sumusuporta, di ba? Kaya sana po mga kapatid, suportahan po natin sila Bibi Carla dahil darating po yan ang araw may na silan po ni Papa Jom, magkukulab po yan. Talaga pong tutulong yan po. At ito nga po ay bukas re-reaksyonan natin po si Papa Jom dahil uh, sa, uh, may hamon sa kanya si Kalingap Rab. Kaya kailangan po natin na bigyan ng reaksyon yung hamon sa kanya ni, pa, ni Kalingap Rab para naman ma-inspired naman si Papa Jom na gawin niya, di ba? At ngayon nga po si Bibi Carla, yan, panay ang panay. Hindi, ma-, madami po yan ang pinamimigay si Bibi Carla, nakalagay sa po sa box, hindi mahira, eh, hindi yan basta-basta na pang-spaghetti yata yan, di ba? O kung ano pang nakalagay diyan. O, mabigyan ka ng isang kilong spaghetti na ano, ay hindi na po yun ano, hindi na po yun tawag doon, hindi na mo masasabi na, abay, bilihin nyo pa, di ba? O, kung ang iba nga na diyan, kahit ano lang, na-appreciate nila na yung kung anong tulong na ibibigay sa kanya. Isang sar- sardinas nga na masaya na po yung nabibigyan. Ay, ito pa po kaya na pang Mitsubishi na po. Yan, ayan, ayan. Ang, si Papa Jom, inspired na inspired. <laughs> Talagang ginaganahan po, di ba? Nakikita niya si Agom niyan, di ba? Ang saya-saya lang po talaga mga kapatid yung yung mga ganito po nakikita na na good vibes na talaga pong ay, in love sa isa't isa. Naku, grabe. Pero si Baby Carla talaga hindi nagbabago na napakabait po niya, na marespeto po talaga. Yung laging po, ano po yan, eh, iba rin niya na po. <laughs> Yan, ta- yan po at uh, nagbibikol nga silang dalawa ni Jomar, no? At nakakatuwa po. Pakinggan nga po natin. Ang lakas ng ulan po mga kapatid, kaya nandyan sila. O, tingnan nyo, oh. Nga, ang daming talagang napaka, uh, ano, lakas ng ulan. Kaya doon dapat sila sa baba. Uh, sabi na sila na lang ang umakyat dahil nga ma- maulan. Ayan. Ay, grabe talagang excited talaga. Hmm. Hmm. Ang dami talagang natutuwa sa mga binibigay ni Bibi Carla at ni Papa Joms. Ayan. Ayan po, panoorin na lang natin po sa sa upload ni Bibi Carla dahil po talaga ay sobra pong ganda at nap- nakakatuwa po na isang Jomcar at isang Sakalam ay sila na ngayon po ang namimigay ng biyaya sa ating may mga kababayan. Ayan po, maraming salamat at suportahan po natin si Bibi Carla.
at si Papa Jom. At siyempre naman po ang Team Kalingap, lalong-lalo na sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, si Kalingap Rab. Lahat pong love team, suportahan natin na sila Papa Dan. Ah, si, ayan, si Papa Jom, si Jomar po ay suportahan natin dahil sila po ay nagpapabahay, tumutulong po sa ating mga kababayan. At ah, si Papa Jom nga ay mayroon tinutulugan niya yung nangangalakal. Yun sana mapaging viral po yun ni Papa Joms dahil ay naku po, sana naman tuloy-tuloy na po ah, yung good vibes na lang po, wag na tayo puro isyo na yung tumulong na lang po sa ating mga kababayan. Yun lang po mga kapatid. Ah, maraming salamat po at ah, hangad ko po talaga yung maraming marami pong masuportahan po. Ah, suportahan po natin sila Baby Carla, ang Jomcar, ang Danjoy, Edsy, and Edpau po. At sana po ay tayo ay magpapaalam kila Ate Edna na reaksyonan po natin ang Edpau dahil pagod vibe at lalong-lalo na po itong si si Grace kasi ah, Norman. <laughs> Ako po tuwang-tuwa din kay Grace kasi Norman po at talagang yan po ay may pagkakomedyante po yan dalawang yan. Kaya ayan, maraming salamat po. Hindi na ako magtatagal mga kapatid at maraming salamat po sa mga viewers at mga bagong nagmamahal kay Malou Delos Santos. Ah, patuloy na lang natin pong suportahan sila Kuya Val at ah, at kilang Kalingap Rab at si Ido po at si ano Kalingap Dan at para po tayo ay yun po makatulong tayo at marami po silang matulungan na mga kababayan natin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Saluto, salute, salute talaga sa inyo. God bless you. Maraming salamat sa mga viewers. God bless you. We love you. Bye-bye.